Pinaninindigan pa rin talaga netong mga ulupong ni Digong at ni Quiboloy na kuno nga ay invited ang SMNI. Hindi po totoo. Kahihiyan ang idinudulot na itong mga ganitong klaseng pinapakalat sa social media na itong mga taga-suporta ni Quiboloy at ni Digong. Nakakahiya po talaga kayo. Pero sa tingin ko, mas nakakahiya po itong SMNI, itong pamunuan ng SMNI, na sana kung responsable kayo na network, kung talagang network nga kayo, kung talagang media nga kayo, dahil kuno, peking media naman kayo, sabi ng ilang kongresista. Pero kung talagang responsable kayo sa inyong layunin, sana meron kayong patotoo, press release na kuno ay pagsabihan etong mga nasa paligid nyo, mga taga-suporta nyo, na hindi totoo na kayo ay invited. Alam nyo yan eh. Alam nyo yan na hindi invited. Natutuwa kayo sa ginagawang kasinungalingan ng mga taga-suporta nyo. Nako, talagang totoong, totoong hanggang dyan lang kayo kung ganon. Bilang isang media, kung talagang media. Dahil hanggang social media lang kayo. Kasi ang SESTE, merong broadcast, syempre, itong SMNI. At lahat ng network, yung mga mainstream media dito sa atin, nag-broadcast yan ng inauguration ni Trump, ni President-elect Donald Trump. Merong broadcast yan sa ABS-CBN, maraming cover, maraming ibinalita tungkol nga sa inauguration. Pero hindi ibig sabihin invited na ang ABS-CBN. Invited na ang SMNI. Ulitin ko ha, kung responsableng media nga etong SMNI, sana pagsabihan niyo po yung mga taga-suporta niyo na hindi totoo na kayo ay invited. Totoo na nag-report ang isa sa mga reporter niyo, napakalayo. <laughs> Or baka nga ito ay sa studio lang, o nireport lang yung event. Nireport lang yung pangyayaring iyon, but not even in the venue. Etong isang reporter ko noon, etong SMNI. Tapos kiniklaim ngayon ng mga taga-suporta nyo na ano, na invited. Gumawa pa kayo ng mga peking invitation ko, no. Diyos ko po, nakakahiya talaga. Pwede magbago na po kayo. Hindi po ba kayo nananawa na namumuhay sa kasinungalingan? Hindi kayo nananawa na buong buhay niyo nasa kadiliman kayo at pinaglololoko niyo po ang mga sarili niyo? Diyos ko, ang saklap ng ganyang buhay kung ganon. Good luck.